Ako nga pala si John Joseph Barber, Barangay 815, Zone 88, graduate ng KABAKA, 2006 to 2007. Sa kwentong KABAKA, doon makikita mo lahat yung tiyaga ng mga teachers sa pagtuturo, lalo na yung malaking tulong, lalo na dati libre yung mga pakain ng KABAKA sa mga estudyante. Sobrang saya kasi isang produkto ng KABAKA ang aking anak at ako rin ay bilang isang ama ngayon ay produkto ng KABAKA na aking ipagmamalaki. Dahil sa mga tulad namin na maaga rin nagkaanak at lalo na sa mga kapuspalad na hindi naman lahat kayang makapag-aral ang anak nila sa mga private. Kay Daddy, maraming maraming salamat dahil ako at ang aking anak ay isang produkto ng KABAKA na aking ipagmamalaki hanggang ako ay nabubuhay. Si Amado ang nais ko.
Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño. Mula kapanganakan hanggang huling hantungan, tulong ni Amado ay garang.